Vlog number 4, a day in my life with my Bobby.
Ang lulutuin nga natin for today's video ay sarsyadong tilapia. Nag-crave nga pala si Bobby Sheena nyo kaya naman lulutuan natin siya. Pagkagising ko pa nga lang ay nag-init na nga ako ng mainit na tubig mga babi kasi nga magkakape ako. Madalang naman ako magkape kapag trip ko lang, dun lang talaga ako nagkakape. Hindi din kasi pwede sa akin na araw-araw nagkakape kasi nagpapalpitate yung puso ko mga babi. At inilabas ko na nga dito yung ginawa kong chowpan kagabi. Tinira nga pala yan ni Bobby Sheena nyo para almusalin ngayong umaga. Magla-live siya ng maaga kaya naman nagpe-prepare na ako ng aalmusalin niya. Para hindi naman siya magutom o kumalam ang tiyan habang nagsasalita siya sa live niya. Nakakagutom pa naman kapag ngawang-ngawa ka doon sa live. Yung chowpan nga pa lang yan ay kaya naman nagawa ko yan dahil nga ang daming sinaing ni Bobby Sheena nyo. Syempre sayang naman kung merong mapapanis. Pinauna ko na nga siyang kumain dito mga babi dahil nga nagiinit pa ako ng tinapay. Hindi kasi din ako mahilig kumain ng kanin sa umaga kaya kahit tinapay okay na okay na yun sa akin. Yun nga lang, kabaliktaran nga lang kami ni Bobby Sheena nyo kasi mas gusto niya ang kanin kesa tinapay. Alam nyo ba kung anong dahilan niya kung bakit ayaw niyang kumain ng tinapay? Kasi nga daw sumisingit nga daw sa gilagid niya. At yan nga pagkatapos namin kumain ay ginawa ko na nga, ay hinugasan ko na nga itong kaunting mga hugasin para hindi na nga yan tumambak pa. At pagkatapos ko nga mahugasan lahat yan ay ayan, nag-prepare na nga ako ng mga gagamiting sangkap para sa pagluluto ko. Request nga pala yan ni Bobby Sheena nyo ang sarsyadong tilapia. Nagsasawa na din daw kasi siya sa karne kaya naman gusto niya mag-isda naman pero gusto niya kasi may sabaw. Tapos madalang din naman kasi namin kainin ang sarsyadong tilapia kaya naman yun na lang yung napag-isipan naming lutuin. Minsan kasi kapag sa ulam nagtatanungan pa kami kung ano yung uulamin namin. Nalilito pa nga kami mga babi kung ano yung putahe na gusto naming lutuin. Makakasampung beses pa nga kami sa pag-iisip bago namin makuha kung ano yung gusto naming lutuin. Paiba-iba din kasi kami ng trip minsan. At yan nga mga babi ay naglagay na nga ako ng mantika sa kawali at sinunod ko na nga itong tilapia. Priprituhin nga lang din pala natin yan mga babi. Nag-prepare na nga din ako dito ng itlog na ihahalo natin mamaya sa sarsyadong tilapia. Tatlong itlog nga lang pala yung ilalagay natin dyan. Tapos syempre mga babi, gusto ko rin kasi na may gulay yung aking kakainin kaya naman nilahok ko na lang din dyan yung okra. Optional lang din naman yan mga babi. Kahit anong gulay na mailagay nyo, okay lang naman, pwedeng pwede rin naman. Depende yun sa inyo kung gusto nyo lagyan ng gulay o hindi. Sa iba talaga kapag nakikita ko nagluluto, hindi naman sila naglalagay ng gulay. Itlog lang yung meron sa kanila. Nagkikrave kasi ako sa okra kaya naman nilagyan ko siya ng okra.
Hindi rin naman nagbago ang lasa niya, ganun pa din, sarsyadong tilapia pa din siya mga babi. Tapos alam nyo ba, mas pinasarap pa siya nung nilagyan ko siya ng gulay. At dito nga ay naglagay na tayo ng mantika sa kawali at sinunod na nga natin tong sibuyas. Gigisa lang natin yan mga babi, tapos isusunod na natin tong bawang. At next na nga natin din tong ilalagay ang luya, pangpawala ng langsa. At kapag nahalo-halo mo na yung lahat ay ilagay mo na din tong kamatis. Mas masarap kung maraming kamatis ang ilalagay nyo para pampadagdag ng lasa. At saka maganda din siyang tingnan kung meron siyang kamatis. Iba-iba nga din pala tayo ng paraan ng pagluluto kasi ako pag nagluluto ako ng sarsyadong tilapia ay ganyan yung ginagawa ko. Inilalagay ko na agad yung itlog. At pagkatapos ng maluto na ng itlog ay nilagyan ko na nga ito ng 2 basong tubig. Nilagyan ko na din to ng mga pampalasa. At dahil nga matigas nga itong okra ay kailangan na natin itong ilagay para kapag kumulo na ito, luto na yung okra, pwede na natin ilagay yung tilapia. Medyo madami din nga pala yung nilagay kong okra kasi nga paborito ko yan mga babi. Sinunod ko na nga ilagay dito yung 2 ulo ng tilapia. Dalawa nga lang pala yung niluto ko kasi dalawa lang din naman kasi kaming kakain. Kailangan din kasi natin magtipid kasi nga ang mamahal na ng bilihin. Alam mo yung 1,000 mo kapag binili mo parang bariya na lang. Kaya kailangan magtipid talaga. Pinakuluan ko nga lang yan ng kaunti tapos nung pagkakulo na ayan, luto na ang ating sarsyadong tilapia. Pinaghanda ko na nga lang din si Sheena dito ng aming kakainan. Pero alam nyo mga babi, tingnan nyo naman, busy-busy ka sa cellphone. Sabi ko nga sa kanya dyan, bakit hindi ka na magsandok? Kaya naman ayan, kumuha na nga siya dyan ng tubig. Tapos yun, pagkakuha niya ng tubig, cellphone ulit. Pagkatapos niyang cellphone tayo, oh, ayan, nakalimutan niyang kunin yung sandok. 2 hours to 3 hours nga pala siyang nagla-live, kaya naman pagtanghali na ay sabay nga kaming kumain. Hindi nga pala pumapayag yan si Bobby Sheena nyo na hindi kami sabay kumain kasi nga wala siyang ganang kumain kapag mag-isa lang siya. Para kasi kapag mag-isa ka lang, wala kang ganang kumain. Kaya naman kain tayo mga babi. Thank you Lord for the blessing and sa pagkain. At tingnan nyo nga mga babi yung pamangkin ni Sheena nasa hagdanan. Di ko ba alam mas gusto niya doong umupo. At ayan nga, bumaba na siya sa hagdanan. Sabi pa nga niya sa akin, gutom ka? Paano ba naman kasi inaasar-asar ko siya? Kaya naman hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.